Good morning po sa inyong lahat. Welcome to another edition of Pambansang Kagawad. Lumalabas na po ang araw, although medyo madilim pa din sa opisina. Today is July 26, 7:25, I mean 7:40. 7:40 po ng umaga. Conscious pa rin tayo sa time because hindi natin alam kung ano mangyayari pamaya or bukas at saka sa Lunes ng umaga bago po mag-SONA. Kamakailan po ay kami po ay naglabas ng happy weekend at kita-kits po tayo sa SONA sapagkat marami nag-aabang na hopefully doon na malaman kung ano ba talaga, term setting or tuloy ang BSKE. Pero hindi na po sana tayo magva-vlog dahil malapit na naman ang hopefully maging desisyon. Ano? Hindi ko namin sinasabing may babanggitin o walang babanggitin. Ano, hindi ko natin alam kung ano mangyayari sa SONA. Pero kaya nga po hindi na po sana tayo magwa-vlog dahil malapit na po yun. Hintayin na lang po natin. Pero may lumabas na naman na bagong issue. Alam niyo naman, ang Pambansang Kagawad, pag may bagong issue, tsaka lang po tayo magbibigay ng analysis, kumbaga. At yun na nga po, kahapon, Friday, naglabas ang Supreme Court ng desisyon tungkol sa Articles of Impeachment na laban kay Vice President Sara Duterte. The Supreme Court declared as unconstitutional the articles of impeachment of Vice President Sara Duterte due to yung one-year ban on filing the articles of impeachment. Ibig sabihin lamang po yun, eh, hindi pwedeng dapat isang beses lang sa isang taon mag-file ng articles of impeachment laban sa isang impeachable officer ng bansa. Okay? Ang nangyari po kasi, apat na beses ngayong taon, 2024. From 2024, December, ang first impeachment filed by the lower house. Tapos may dalawa pa ng 2025 and then ito nga lang, yung paglaon-laon. Ito pong pinag-uusapan natin na forthwith kay Senator Chiz Escudero, yun na po yung huli. And the Supreme Court stated na dahil nga apat na beses po yan at isang beses lamang po dapat mag-file ng isang impeachment case laban sa isang impeachable officer, it declared as unconstitutional. In other words, ito po yung sinasabi natin lagi sa inyo, lumihis sa proseso. Usong-uso ngayon ang word na unconstitutional, pangalawa na yan.
in the last 2 years. Last year, yung House of Representatives nagpasa ng budget, General Appropriations Act ng gobyerno na sinabi ng mga ibang kongresista at mga senador na maraming insertions na bawal, na lihis sa proseso. Kasi sapagkat nung pagdating ng Bicameral Conference Committee meeting, eh doon daw po nagkaroon ng insertion, which was declared also, well, first of all, as unconstitutional by the Supreme Court. At ngayon nga po, ito na naman ang malaking dagok sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Naging unconstitutional itong impeachment case laban kay Sara Duterte, void ab initio, ibig sabihin void from the start, mali. Mali kagad. So wala nang jurisdiction ng Senado. Although hindi naman sinabi na hindi pwedeng i-refile next year, February 26 ang tapos kasi ng one-year ban on impeachable offenses. So pwede pa naman. So ang sabi ni former Commissioner, Comelec Commissioner Rowena Guanzon, ang punot dulo talaga nito ay ang House of Representatives dahil sa kakamadali. Sige na, ilarga mo na yan dahil malapit na ang deadline. Siguro, that rings a bell sa inyo, no? Hindi na bago <laughs> sa tenga ninyo, mga kagawad, mga kapitan, yung pagmamadali na yan ng Supreme Court. Ng House of Representatives, I'm sorry. Dahil maraming mga bills, ay yung mga sinubaybayan natin, yung BHW, yung 200 peso wage increase na minadali, pinagyabang sa masa, pero ang nangyari naman eh, hindi rin naman naging bill. So pupunta na tayo ngayon dito sa Term Setting BSKE. Ano bang kinalaman nito sa lahat ng mga nangyayari? Kasi pag tinanong ninyo ang Term Setting BSKE kung ito ay unconstitutional, marami ng precedent na nangyari. Like yung unconstitutionality ng GAA, unconstitutionality ng articles of impeachment dahil minamadali. And pag-usapan natin kung meron nga talagang unconstitutionality itong term setting bill. Sapagkat lagi kong sinasabi na kung pipirmahan yan, matagal nang pinirmahan yan, regardless kung yes or no. Matagal nang pinirmahan yan. Pero so ano na ngayon ang mangyayari sa SONA? Kasi sa SONA, ang sabi natin, pwedeng i-announce, pwedeng hindi.
Kung yes yan, dito muna tayo sa yes or no. Kung yes yan, i-announce yan. Dahil kinakailangan na explain ng Pangulo na bakit siya pumirma sa isang batas na nagbibigay ng extension at postponement sa 2025 BSKE elections at magbibigay ng one-year extension sa public officials natin, mga kapitan tsaka mga kagawad. So, he has to explain to the people in his SONA kung bakit niya pinirmahan yon. At hindi pwede kasi yung sinasabi ng mga iba sa comments na pinirmahan na yan noong July 17. Tapos secret, <laughs> bigla ka mag-i-sneak attack sa SONA at sasabihin mo pinirmahan ko yan noong July 17. Wala sa proseso yon. Due to the right of the people to be informed by whatever it is na pipirmahan ng Pangulo. Hindi, wala hong ganon. Kahit sino pong tanungin ninyo, na abogado, senador, congressman ninyo, mayor ninyo, once na may pinirmahan, hindi pwedeng secret. Sapagkat kasi nasasanay tayo mga barangay officials na yung mga reso natin hindi pinaalam kay Kagawad Ganare o ano, bigla na lang, ito na lang, pipirmahan. Hindi ganon ang proseso sa national. At yun din po ang tinuturo natin sa inyo. Hindi pwedeng ganon ang sistema. So, tanggalin po natin yun. Second, ang mga comment na nagsasabi na bakit ba daw mas marunong ang Supreme Court sa Senado? Eh, batas ng Senado po yan or batas ng House of Representatives. No, no, no. Ang laging sinasabi po natin, eh, ang sinasabi ng Supreme Court, yung wisdom ng Senate, kung gusto mo magpasa ng batas, whatever it is, bahala ka. Wisdom mo yon, discretion mo yon. Trabaho mo yun eh. Hindi pwede makialam ang Supreme Court doon. Pero naandito na nga tayo na, pero, pag lumihis sa proseso, Supreme Court ka aabot at madideclare ka na unconstitutional because lihis sa proseso. Hindi dito kine-question yung wisdom mo na ito gusto kong ipasa. Ang kine-question dito ay kung paano mo napasa. Dumaan ka ba sa proseso? Yon, number two. Point number two. So, kung yes po yan, at pipirmahan sa Lunes dahil wala pa talagang pirma sapagkat wala pa namang batas eh. Not unless sa pipirmahan mamaya, hindi ko alam. Or bukas, or sa Monday morning, we still do not know. Tsaka siya mag-a-announce. Of course, tapos na tayo sa yes, no? Pagka ano naman yan, at sinabi niyang hindi ko yan pinirmahan noong July 17 o noong July 20 or anumang date, pinirmahan ko na pala na no, ayoko, veto. Dapat itatransmit yan kagad sa House of Representatives. Kung may time pa eh, adjourned ang House. Second, i-announce mo pa rin. And even if kung gusto mo mag-veto, nakalagay sa Constitution tsaka sa batas natin, you must relay your intention to veto the bill.
Yung inyong intention, Mr. President, dapat i-relay mo sa House of Representatives. Pag hindi mo ginawa niya, sinabi mong vinito mo, right there on the spot sa SONA, lihis na naman tayo sa proseso. At magugulantang ang House tsaka ang Senate dahil ba't di mo nirelay yung intention mo, di sana nagawa ng paraan or whatever, kung ano man, naglabi man lang kami personally. Hindi na yun sa proseso, personal na lang. So, lumalabas pa rin tayo sa no. Pero kung pinirmahan niya yung vinito nga niya yan, ay lihis siya sa proseso. At dapat in-announce na rin niya due to the right to inform political clause ng Constitution. So, yung yes or no, parang lumiliit na yung tsansa. So, pumupunta na nga tayo dito sa lapse, 30-day lapse, at yung aking word na lapse or collapse. Sapagkat pupunta tayo dito ngayon sa proseso. Ang proseso ng 30-day lapse, ha, within a 30-day period at inaction ng isang pangulo, walang pirma, wala lahat. Hindi nawakan, hindi, kung well, inaction, ibig sabihin lang niya magiging automatic batas siya. Yan ang sinasabi sa Constitution at saka sa ating saligang batas. So ano yung babalikan ko yung sinasabi ni Senator Imee Marcos na bakit walang naging transmittal? Bakit abnormally a long time bago matransmit yung enrolled bill sa Pangulo? Kasi sinita ng sa barangay tayo at saka ng pambansang kagawad noong July 11 na baka naman wala nang transmittal. Tumama po tayo doon. And then July 15, tsaka tinransmit. Tsaka lang daw nagkapirmahan sa House or I don't know, sa Senate. And then, yung enrolled bill, pinasa na ng July 15. Eh, ito na nga. Sinabi na nga ni Senator Imee Marcos, abnormally a long time for the House of Representatives to transmit the enrolled bill to Malacanang. Abnormally a long time, which I agree. Kasi July 11 was supposed to be 1 month, 30 days. Yun ang bilang namin eh. Pero July 15. So kung sinabi ni Chairman George Garcia, clue to ha, clue. Sinabi niya, kaya ang COMELEC ay nag-August 1 to 10 na naman na voters registration for the BSKE, tinuloy nila. So clue na to. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia, na na-receive pa lang ng July 15, doon pa lang magka-count. Merong legal implication yung sinabi niyang doon pa lang mag-uumpisa yung counting ng 30 days. Kasi pag doon mo inumpisahan yung counting ng 30 days, July 15, lalabas na sa July 28 SONA, 13 days lang meron ang Pangulo. 13 instead of 30 ang Pangulo na magkaroon ng inaction. So kung 13 days lang yan, hindi umabot ng 30 days, sa tingin nyo ba lihis sa proseso o pasok sa proseso? That's the question. Yun ang tanong eh. Ang 13 days ba from July 15 to July 28 na opening ng Congress na supposed to be back to zero na lahat ng bills, eh yun ba ay lihis sa proseso o hindi? Sapagkat kung yan, sinabi ni Senator Chiz Escudero at saka ng ibang senador at saka ng paniniwala ng House of Representatives na yung articles of impeachment napasa sa 19th Congress, tumatawid daw yan sa 20th Congress. Eh, ang problema, hindi na nga na-answer yung question na yun sapagkat unconstitutional na yung proseso sa ibang paraan. So, itong paraan na are, kung 13 days ba eh sapat para maging lapse, para mag-lapse into law, ang panukala na tinransmit ng July 15, kayo ho ang makakasagot niyan. Hindi na ho tayo. Because the Constitution requires that the President, due to an inaction, a law will lapse into law, magiging RA yan after 30 days. So kung bibiglain tayo at hindi nagsalita ang Pangulo at sinabi nag-lapse into law into 30 days, ewan ko kung July 28 and beyond, hindi na natin sakop yan. Pero I'm telling you, back to zero po lahat yan. So yun ang kinaharap natin. Because if ever na tama tayo ang analysis natin at halimbawa eh, nag-lapse into law nga yan, sinabi na ni Chairman George Garcia na hindi natin mapipigilan si Attorney Mac at baka magkaroon pa ng technical restraining order. And then ipasok pa ito as another constitutional issue sa Supreme Court in 13 days na sinasabi po natin. Eh baka mauso na naman yung unconstitutional na word next year or in the coming months. Dahil nga ho, kakamadali, sinabi na ni Rowena Guanzon, kakamadali, hilaw na hilaw ang proseso, hindi sinunod.
Sinabi na ng Supreme Court na unconstitutional ang House of Representatives. So, yun po yung kinaharap nating sitwasyon before Monday comes. Hopefully, kayo na po ang mag-decipher, kayo na po ang mag-analyze kung ano ang mangyayari. Ako, lagi ko naman sinasabi, pag tuloy ang eleksyon, isang sentence lang ang sasabihin niya. The barangay and SK elections will push through this coming December 1, 2025. That's it. Tahimik lahat, tahimik ang Pangulo. Pagka naman yes yan, pinirmahan ng Monday, you will have to explain. Medyo one paragraph po yan na sasabihin. Pagka no, ay, again, hindi na niya kailangan explain. Sasabihin niya, the BSKE will <laughs> push through. Ganun po ang mangyayari. Pero kung hindi sinabi at walang nangyari sa SONA na hindi natin masasabi, hindi natin <laughs> alam. Pero I really think dapat ito na yung tuldok, yung SONA na. Tuldukan na nila para hindi na tayo nanghuhulang lahat at para hindi na mainit masyado ang sitwasyon natin sa barangay. God bless po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you very much.